Gagawin natin. Ay, good morning pa ba? Kala ko tanghali na. Wala akong magawang, walang, walang akong delivery ngayon. Mamaya pa ako mag-grocery. Kaya maggupit-gupit muna tayo. Ito. Kasi, ang laki na ng bawas dun sa ano natin, lagayan. Kaya ito muna gagawin natin. Hindi ko alam kung ngayon yung i-deliver yung sa Puregold na in-order ko sa mga ano, ay in-order ko dun sa ahente. Sabi niya kasi, ngayon, kasi nung nag-order ako ng mga sabon at saka mga biskwit, ang unang dineliver ay yung mga biskwit, yung sabon na iwan. Siguro mapang four days na ngayon, wala pa rin. Kaya sabi ng ahente, baka daw ngayon darating. Diba? Sana nga, para di na ako mag-grocery dito sa malapit. Diba, Lay?
Yes!
Ayan. Maggupit-gupit na tayo para ilagay natin dun sa ano, mga bakante na. Marami ng bakante, lalo na yung mga sabon sa mga shampoo. Oo nga pala, nag-order pala ako ngayon sa ano. Mag-order tayo sa grocery at saka Virasa. Para sabay sila darating ngayong Friday. Kasi yung ano, grocery is M W F and then yung Virasa ay tuwing Friday. Tapos yung Four Central naman, ay yung delivery nila, yung delivery nila. Yung Four Central is Tuesday, pero hindi ako nakapag-order nun. And then yung Nestle ay Tuesday din. Pero yung ahente nun is Sabado. Nagpupunta dito, Puregold tsaka Four Central. And then yung Nestle ay Monday ang punta. And then pagka Tuesday ay deliver. Si Virasa naman, bihira na lang yung ahente dito kasi may online naman sila. Doon ako minsan nakuha. And then pagka Friday niyan, yun ang deliver nila. Yung ano, hindi na talaga kami nag-order doon yung, um, ano ba yan? G R N R kasi maduga. Kung kayo nag-order noon, naku, wag na. Ilan? Wag na kayo mag-order sa G R N R. Kung mag-order man kayo, kwentahin nyo yung tax nila at saka kung magkano yung ano nyo kasi lugi talaga kayo. Kayo nagbabayad ng tax nila. Kaya high sila. Silang kumikita, kayo wala. Kahit piso.
Dito yan sa Tanza. Kasi kinupinta namin ganun ang nangyayari. Wala kaming kita doon. Kahit anong kwenta namin, wala kaming kita sa G R N R kasi kayo yung nagbabayad ng tax nila. Diba? Sa halip na sila yung magbabayad, and din tayo sa mga item nila. Kaso dinagdag nila sa item nila. Ayun lang, ingat-ingat din sa mga ahente natin dito na pumupunta sa ating mga tindahan. Ayan ang aking tindahan. Yung mga dilata ko, wala na. Kasi nga wala, sira to. Hindi matibay, oh. Ayan, oh. Hindi siya matibay, kaya kunti lang. Alam mo kung nasaan ang mga dilata ko, nasa baba. Ayan. Basta nasa ilalim yung mga dilata ko nilagay ko. Ayan, mga sabon ko, kunti na lang. Lalo na yung chichirya ko, kunti na lang. Diba? Kunti na lang, kaya kailangan mamili ng mga chichirya. O, ayan, oh, kunting-kunti na lang talaga. Oh. Bigas, kunti na lang. Ang marami yan. Wala na rin mineral. <sighs> Mga laruan. Marami. Mga mineral, absolute tsaka Wilkins, ang dami. one point five, kunti na lang din. Oh. Ayan. Kunti na lang ang ating mga paninda. Wala na rin pala akong bitchin. Ito, sino nakain ito? Kumakain ba kayo nito? Ito, mga opa. Hindi ganong makita kaya hindi siya na, ano, hindi siya nabenta pa. Diba? Mga Bisaya, udong. eleven isa, malaki yan. Hmm. Ay, kunti na lang. Parang gusto ko pumunta ng Pure Gold na ako yung mamimili. Hindi ka pa kumain, Lay. Yung mga sabon ko, wala na. Bankrupt na tayo. <laughs> Joke, joke, joke. Diaper sa taas, mga kanto, no. Noodles. Dito, kunti na lang nilagay natin. Basag. Ayan. Ayan lang po yung aning ano, tour ng tindahan natin ngayon.